Idol!
Magandang hapon po sa inyong lahat. Konnichiwa. Konnichiwa. Burger! Ang dami ko nang nilibs-libs dito kanina pa eh. Arigato, Sacho. Mga mahal kong kababayan, kanina pa po tayo wagayway ng wagayway ng ating mga bandila. Gusto ko lamang pong ipaalala sa inyong lahat kung ano yung nandyan sa bandila natin. Napakahalaga po niyan. Yan po, pwede po bang mahiram yan? Yan. Yan, ito po. Kung makikita niyo po, walo po yan. Walo yung sinag. Walo yung sinag. Andyan po yung, sino po ang mga taga Maynila? Ayan, kasama po kayo dyan sa sinag. Sino po ang taga Bulacan? Kasama po kayo dyan sa sinag. Sino po ang taga Pampanga? Kasama po kayo dyan sa sinag. Sino po ang taga Tarlac?
Parang sinag ng bahay.
Ah, wala.
Kasama ko sa baha.
Baka nandun sila sa EDSA.
Eh, mga
Sino po ang taga Nueva Ecija? Ayan, nandyan din po tayo. Sino po ang taga Cavite? Ayun, oh. Sino po ang taga Laguna? Ayun. Sino po ang taga Batangas? Ayun, nag-iisa si ma'am. Yan po yung walong sinag. Yan po yung walong sinag na nag-umpisa ng rebolusyon. Pakita po ng flag. Flag. Yung flag, yung atin pong bansa. Yan, yan. Diyan po, makikita niyo yung tatlong bituin. Tatlong bituin. Nandiyan po ang Luzon, Visayas, Mindanao!
Ibig pong sabihin, hindi mabubuo ang Pilipinas kung wala ang Luzon, Visayas at Mindanao! Mga kababayan, tunay po ang sinabi ng ating mga magagaling na lalaki dito at siyempre ng ating pong ginang. Ang sabi nila, yung mga OFW, okay.